Hi guys! Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat! Bigla pa tayong napaos. Ayan, so for today's video guys, kakababa ko lang ng bus, going to my work. Parang may, parang may nakaharang sa lalamunan ko. Hi naka! Guys, napaka sobrang alikabok. Napaka sobrang sandstorm. Hindi ko alam. Grabe ang alikabok. Kanina pa to. Simula doon sa sa ano namin, sa lugar namin ng kung saan ako nakatira. Napakaalikabok guys. As in, siguro nagsa-sandstorm. Ayan, meron sigurong lugar na nag-sandstorm or ano, basta napakaalikabok guys. Pakita ko sa inyo ha, kung gaano kaalikabok. So ayan guys, makikita nyo napaka napakaalikabok. No choice tayo, maglalakad talaga tayo. So maliligo tayo ng alikabok ngayon. Ayan. Tingnan nyo kalangitan oh. Napaka ano, napaka alikabok talaga as in. Tingnan nyo dito oh. Ayan oh. Alam niyo naman tong Dubai, mayaman sa buhangin. Disyerto, di ba? So, pag ganito talaga guys, napakakate sa katawan. Napakakate sa balat. Kaya magtiis ka bakla. Ayan, so no choice rin naman tayo talaga guys. Maglalakad at maglalakad talaga ako. Kasi ang tagal din ng bus dumating. Yung bus na dadaan sa likod ng salon namin, napakatagal dumating. So no choice tayo. Uh, maglalakad talaga tayo. So anyway guys, makwento ko lang, kagabi, kahapon day off ko actually, and hindi tayo nakapag-live, hindi tayo nakagawa ng video. Buong mag-araw na sa, ano na tayo na sa bahay. Actually lumabas ako, bumili lang ng tinapay at saka kape. And then, ang sunod na paglabas ko is mga eleven, eleven thirty ganon. So, na ng gabi ha, dahil bumili ako ng wine opener. Kaso nga lang, uh, hindi ko nagamit or hindi ko nabuksan yung wine na iinumin ko sana dahil kasi nga uh, yung friend ko nag-invite sa akin ng uh, Magpunta daw kami sa bar. So ayun, uh, sumugod tayo, uh, nakisama at sumama, ganyan. So ayun na nga guys, merong nangyari. Uh, actually sa akin, hindi ko naramdaman or hindi ko alam paano ako nagkasugat sa ulo. As in, ang laki ng sugat ng uh, sugat sa ulo ko na parang hiniwa or uh, hindi ko alam, natamaan sa kuko. May sumabunot sa akin na hindi ko alam. Pare-pareha namin ma- ma- magkakasama na hindi ko alam, hindi namin alam kung anong nangyari. Pero ayun na nga, ang laki ng sugat. Pero niligo ko kanina dahil napapasok ako ngayon. Wala naman akong nararamdaman na kirot o hapde. Pero kagabi, naramdaman ko na may kirot at hapde. Kaya ko nalaman na may sugat ako sa ulo. Pero, ayun na nga, uh, hindi talaga namin alam kung saan galing at pa- paano ako nasugatan. Yung mga kasama ko ngayon, yung, yung mga kasama ko kagabi, ah, uh, nagme-message, nagpa-follow up sa akin kung okay lang ba daw ako, wala ba daw masakit. Okay lang naman ako, wala namang masakit, unlike kagabi or kanina na madaling araw, pag uwi namin, naramdaman ko yung half day at sakit. Kaya ayun, so nandito na tayo sa tawiran ng uh, ano guys, sa tawiran. So i-update ko kayo mamaya pag nasa or nakatawid na tayo, ha. Ayan, nandito na tayo sa salon guys. Sobrang init. Oh, nawawala na naman ang kutsara, madam. Kasi ito na naman ang ginagamit nila. Ay, nandito. Hindi ko na kinayang mag ano, mag mag-video sa labas. Sobrang init. Sobrang alikabok. Ayan, oh, nagpunas tayo.
بس كم شهر
And tanggalin natin yung
شهر واحد أربعة كم شهر سبعة ثمانية
tissue sa katawan.
كم؟
Yung ginamit natin para hindi magbasa ating katawan.
تسع شهور. الله يطمنك.
Ayan. So, basang-basa din siya. Oh my God. Napakaalikabok sa labas.
تسع شهور. شهور أربعة أربعة.
Grabe. And inom na tayo ng tubig. Nawalan ako ng boses. Uy. Grabe. Napaka-init. Pero laban pa rin tayo dahil kahit mainit. Magpapakulo muna ako ng tubig para sa aking kape. Kakape tayo ha. So ayun na guys. Uh, nandito tayo sa V I P room namin. Maglilinis muna tayo. And ayan, tuyo na yung hair ko. So eto, kararating ko lang. Pero may mancha-mancha yung ano, yung bed namin. So yung mga kumain dito, mga, mga walang pakialam. Punasan natin ng wipes para kita paano matanggal itong mga mancha-mancha. Kasi sa totoo lang, wala talagang ibang nag-i-effort dito na maglinis sa bed na to. Although yung kasama ko naglilinis naman, pero uh, ako lang talaga yung pinaka uh, full full na naglilinis dito sa uh, area na to. Kasi my God, alam nyo ba, yung iniipis na siya. And ayoko ng ganun, may ipis, my God. So, ayun. Uh, pero kada pahit ko naman ito, uh, pinapahit ko rin sa ibang like maalikabok na area. Kasi yung mga kasama ko dito guys, pag uh, kumakain, hindi uh, nilalagyan ng plastic para yung dumi or yung maging mantsa ng kape nila, hindi dumikit dito sa ating um, bed, facial bed. Ayan, linis-linis tayo dito dahil wala naman talagang ibang maasahan na maglinis dito. Ako lang. Ayan. Oh my God.
And dito rin sa pwesto ko, maglinis tayo. Kasi nakakahiya sa customer, yung manicure chair natin is madumi. Ayan, nagpapainit na rin ako ng tubig para sa aking pakape. And ayan, linisin muna natin tong ating ano dito, area. Para hindi nakakahiya sa customer na uupo silang madumi ang ating area. Oh my God, nakakaloka.